May mga bagay talaga sa buhay na kahit anong pilit mo, ayaw pa rin nila sa'yo. Parang siya, o di kaya yung HR na sinabihan kang, "We'll keep your resume on file." Ay, file talaga? Parang sa bodega ng Broken Dreams. Teka lang, hindi ito iyakan. Sa video na to, pag-uusapan natin kung paano gawing sandata ang rejection. Oo, kahit ilang beses ka pang na-SEEN-ZONE ng tadhana, may paraan para ma-turn around yan. Narito ang 10 lessons kung paano gamitin ang reverse psychology para makinabang sa mga rejections sa buhay. Lesson 1. Ang rejection ay libreng filter. Para di ka na mapagod sa walang kwenta. Isipin mo to, may niligawan ka, 3 buwan kang nagpapadala ng milk tea. Tapos sasabihin niya, "We're better as friends." Grabe! Parang investment na walang ROI. Pero teka, huwag kang masaktan. Isipin mo na lang na filter out mo yung taong hindi naman kayang suklian ang effort mo. Parang tubig sa gripo. Kailangan mo ng filter para di sumakit ang tiyan mo. Rejection saves you time, money, and emotional load. Kung lahat ng gusto mo ay nakuha mo agad, baka ngayon may asawa ka ng toxic, boss na terror, at alaga mong pusa na hindi marunong mag-meow back sa'yo. Lesson 2. Mas mainit ang taho kapag sa umaga. Ganon din ang pagbangon pagkatapos ma-reject. Oo, masakit ma-reject. Pero mas masakit ang wala kang ginawa pagkatapos. Yung parang iniwan ka, tapos 2 years ka nang nagpo-post ng sad quote sa Facebook. Tama na, besh. Gamitin mo ang pain as panggatong. Parang taho vendor sa umaga. The earlier you rise, the hotter your success becomes. Rejection, pwede mong gawing panggising yan sa antok mong pangarap. Lesson 3. Hindi ka tinanggap, hindi ibig sabihin walang tatanggap sa'yo. Minsan iniisip natin, ako ba ang may mali? Ako ba ang problema? Well, baka nga. Char. Pero seriously, rejection doesn't mean you're worthless. Ibig sabihin lang, hindi ikaw ang bagay sa moment na yun. Parang Jollibee versus Mang Inasal. Minsan gusto mo ng Chicken Joy, pero sa ibang araw nag-crave ka ng unli rice. Ikaw yun. Hindi lang nila taste ngayon. Pero bukas, baka ikaw na ang best meal of the day. Lesson 4. Mas magandang ma-reject kaysa ma-tolerate.
Masakit ma-reject, pero mas masakit yung pinipilit ka lang nila kasi nahihiya silang magsabi ng totoo. Yung tipong sinasama ka sa barkada pero hindi ka ina-update sa GC. Ouch! Mas okay na malaman mo ngayon pa lang na hindi ka nila gusto kaysa sa makisama sila sa'yo na may halong awa. Respect starts with honesty. Kung nireject ka, at least may dignidad ka pa rin. Walang mas dignified sa taong marunong mag-let go ng hindi para sa kanya. Lesson 5. Ang totoong ginto, hindi agad nakikita. Ikaw yun! Hindi lang nila makita ang halaga mo kasi hindi ka pa naliliha. Rejection is just the world saying, "Hoy, hindi pa ito ang tamang timing." Parang gold sa Benguet. Kailangan mo munang hukayin, linisin, saka pa lang kumikinang. Kaya huwag ka agad malungkot pag di ka napili. Baka ikaw pala yung susunod na viral na success story na nagsimula sa di pinansin. Lesson 6. Rejection equals redirection. Nireject ka? Baka may mas bagay para sa'yo. Hindi ka natanggap sa call center? Malay mo, dapat pala vlogger ka. Walang kumuha sa business idea mo? Baka dapat gawin mo sa TikTok muna. Ang rejection ay hindi end of the world. Minsan ito yung GPS ng buhay na nagsasabing, "Wrong turn ka, boss!" At kung makikinig ka, malay mo, dun ka pala sa mas magandang direction. Lesson 7. Yung hindi mo makukuha, tinuturuan ka paano maging maparaan. Minsan gusto mo ng MacBook, pero hanggang CDR King lang ang budget. Guess what? Mas matututo ka pang magdiskarte. Rejection teaches creativity. Yung no nila, pwede mong gawing, "Oo, tingnan mo." Sabi nga sa jeep, bawal sumabit. Pero tayo sumasabit pa rin kasi sanay tayong humahanap ng paraan kahit bawal. Lesson 8. Marunong magpatawa ang na-reject. Mapapansin mo, yung mga pinakamagagaling magpatawa, madalas mga taong sanay sa rejection. Bakit? Kasi laughter is healing. At kung kaya mong tumawa sa heartbreak, wala nang mas lalakas pa sa'yo. Yung iniwan ka pero ginawa mong joke sa TikTok, viral. Yung niloko ka pero pinagtawanan mo lang, winner! Rejection gives you character. At sa mundong puno ng drama, ang mga marunong tumawa ang tunay na bida. Lesson 9. Ang rejection, panandalian lang. Pero ang growth, pangmatagalan.
May tanong ako. Natatandaan mo pa ba lahat ng rejections mo 5 years ago? Hindi na, di ba? Pero yung mga natutunan mo dahil doon, dala-dala mo pa rin ngayon. Yung confidence mong dati wala. Yung diskarte mong dati shy type. Yung bahala na attitude mong dati takot mag-risk. Lahat yan na-develop dahil sa mga rejections mo. Pain fades, but growth stays. Lesson 10. Kung nireject ka ng iba, huwag mo na rin i-reject ang sarili mo. Ito ang isa sa pinakamahalagang bagay na dapat mong tandaan. Kung may tumanggi sa'yo o hindi ka pinili, huwag mo nang dagdagan pa ng sariling panghihina. Ang daming tao na magagaling, may talento at mabubuting tao. Pero naligaw ng landas kasi naniwala silang hindi sila sapat. Huwag mong sabayan ang mundo sa pag-iwan sa sarili mo. Self-rejection is the worst kind. Kaya kahit hindi ka pinili ng iba, piliin mo pa rin ang sarili mo. Dahil walang ibang pwedeng magpursige sa'yo, kundi ikaw rin. Kung napangiti ka o natamaan kahit konti, huwag mo na i-reject ang chance na i-share ito. I-like mo na rin at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong may halong karunungan at konting katatawanan. At tandaan, sa dami ng rejection sa buhay, ang pinakaimportante, huwag mong i-reject ang posibilidad ng pag-angat mo. Kita-kits sa next video!